Man's best friend ang aso. Tulad din ng tao, marami ring mga ugali at mood na mahirap maunawaan.
Ang unang itre-train ko sa kanila, paano nyo babasahin yung aso and ano ba yung mga triggers kung bakit siya nagngangatngat ng tsinelas, bakit siya nagpupupu and nagwiwiwi sa loob ng bahay.
Higit sa mga dog tricks, mas mahalagang maintindihan ang behavior ng mga aso para maiwasan ang mga panganib at perwisyong maaaring magawa nito sa iba.
Yung dog behavior expert, pinag-aaralan namin yung galaw ng aso para malaman namin kung ano yung state of mind or iniisip ng aso.
Ano ang mga techniques para maging maamo ang ating alagang aso? Ating alamin, ito po si Paring Rey.
Si Lestre Zapanta, ang Pinoy Dog Whisperer, ating kilalanin. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit.
Ang lahat ng yan ngayong gabi sa ating Kasangga Mo ang Langit. May iba't ibang uri o breed ang mga aso, pero pagdating sa pag-uugali, pare-pareho lamang sila.
Sit! And then reward.
Ayon kay Lestre Zapanta, isang Pinoy Dog Whisperer, ang unang dapat gawin ay alamin kung ano ang motivation ng alagang aso.
Papaano naman yung techniques na ginagawa mo para mapaamo o maturuan ng isang aso? At saka nagdedepende ba itong techniques na ito sa klase ng breed ng aso?
Hindi, yung mga techniques na ginagamit ko, ito yung mga normal na bagay na makikita mo sa paligid mo. Kung halimbawa, gagamit ako ng isang normal na leash or tali ng aso, yun lang. Babasahin ko yung aso, titignan ko ano ba yung motivation niya. Gusto ba niya ng pagkain? Gusto ba niya ng laro? Gusto ba niya ng pet lang? Paghahimas lang sa kanya. Once nakuha mo kung ano yung motivation ng aso, yun ngayon yung gagamitin ko para mapasunod sila. Hindi ibig sabihin ng tumatalon yung aso sa akin, hindi na pwede. Kailangan muna may permiso ko bago siya tumalon. Hindi ko tinatanggal yung natural, yung naturalesa nila na gusto kong tumakbo, gusto kong makipaglaro, pero meron laging kapalit. Bago ka kumain, tumingin ka sa mata ko. Bago ka lumabas ng pinto, tumingin ka sa mata ko. Humingi ka ng permiso sa akin. Para at least, controlled mo yung behaviors ng aso.
Likas anyang happy-go-lucky ang mga aso. Likas rin ang kanilang curiosity sa mga bagay-bagay kaya dapat ay hindi sila ikinukulong lamang sa bahay.
Paano malalaman yung gusto nila? Kung halimbawa meron kang bola, meron kang pagkain, iharap mo sa kanila pareho, kung ano yung mas unang kunin niya, yun yung motivation niya. So kung halimbawa mas pinili niya yung bola, ibig sabihin, play motivated siya. So, ang gawin mo, laruin mo ng laruin yung aso. Kung halimbawa ngayon, food yung pinili niya, gamitin mo yung pagkain para mapasunod yung aso. Ito, mainit na katawan nito.
Bata pa si Lester ay halos kabisado na niya ang ugali ng mga alagang aso. Pero sa simula ay hindi ito naging madali dahil ang una niyang naging aso ay nangangagat.
Masasabi mo bang natural ability 'to? Pwede mo naman siyang pag-aralan rin sa libro or i-research?
Some of the people, sasabihin nila gift daw yon kasi kailangan mong maging sobrang kalmado pag nagdi-deal ka with dogs. Tingin ko kaya mong pag-aralan kasi doon ako nagsimula eh. Nagsimula ako nung bata ako, 7 years old, na pag-aralan yung mga aso. Kailangan kong tignan yung galaw ng buntot nila, galaw ng tenga nila, galaw ng mata nila. So para sa akin, kahit sino na gusto maging dog whisperer, pwede. Kailangan matyaga sila dun sa pag-aaral nila tungkol sa behaviors ng aso.
Marami ng karanasan sa pagpapaamo ng aso si Lester, pero maraming beses na rin siyang nakagat ng aso.
Every year ako nakakagat ng aso. Once a year ako nakakagat ng aso. If tatanungin mo yung crew ko, sila lang yung makakapagsabi sa'yo na ako ata yung pag nakakagat ng aso, natatawa pa.
Hindi ka naman natatakot sa rabies?
Hindi. Ang problema ko lang, pag nakakagat ako, takot ako sa injection.
Tulad ng isang tao, mahalagang may disiplina rin ang ating mga alagang aso.
Lahat sila kasi may behavior problems before. Yung chihuahua may problems sa
Payo ni Lester, hindi nakukuha sa pananakit ang pagdisiplina sa aso.
Kaya nahihimatay siya. Kailangan mong matutong makipag-communicate sa aso mo muna. Without you being able to communicate with your dog, walang mangyayaring exchange of information. Paano mo sasabihin sa aso mo na gusto kong umupo ka kung hindi mo nga alam paano sasabihin yon sa body language mo? Paano sasabihin ng aso sa'yo na ninenervyo siya, natatakot siya sa'yo, kung hindi mo kayang basahin yung body language ng aso?
Ang mga techniques kung paano natin mapapaamo ang ating alagang aso, ating alamin sa pagbabalik ng Kasangga Mo ang Langit.
Sabi nila, pag nagwawag daw yung tail ng aso, masaya daw yung aso. Eh bakit nung nagkakagatan yung dalawang aso, nagwawag din yung tail nila? Masaya ba sila na nagkakagatan sila? Meron bang masayang nakikipagsuntukan lang?
Kasangga mo, kasangga mo ang langit.
Marami tayong mga maling paniniwala sa ugali ng ating mga alagang aso.
Ito si Toby at Chihuahua. Basically, meron siyang tonic immobility before. Pag nakakita siya ng tao, ng ibang aso, nahihimatay siya. Ngayon, rehabilitated na siya. This is Akia, my Alaskan Malamute na nangangagat ng kamay before. This is Schofield na escape artist and hyperactive na okay na siya ngayon. This is my oldest dog, si Cara, at 10 years old. Okay na rin siya. Si Cooper galit yan sa ibang aso and hindi nagpapahawak sa tao dati. Tignan mo, nahawakan mo na siya ngayon. Yun yung mga gusto ko dun sa mga aso. Once binigyan mo sila and tinrain mo sila maging okay sa ibang tao, sa ibang aso, mas nagiging maayos and masaya yung buhay nila. Basically, merong variations yung wagging ng tail. Pag nagwawag loose yung tail ng aso tapos dahan-dahan, yun yung masaya. Pag nagwawag siya ng sobrang bilis, excited siya. But it doesn't necessarily mean na masaya siya. Pag yung tail niya nagwawag ng stiff, yung matigas, meron siya nakikitang threat. Ang pagbabasa ng aso, hindi lang yan sa buntot. Simula sa ilong nila hanggang sa dulo ng buntot nila, ganun ang pagbabasa ng aso. Maaaring makita mo pag sinabi kong nag-close yung mouth ng aso, intense sila.
Pag umungol na, yung mga gat.
Pag umungol yung aso, warning lang yun.
Oo.
It doesn't necessarily mean na mangagat siya. Once, for example, nagsarado yung bibig ng aso, nagiging intense yung aso. Pero, kailangan mo ring i-observe yung nose niya. Kung nagsarado siya ng bibig, tas gumagalaw yung ilong niya, hindi intense yun. Curious siya. So, konting variations lang dun sa body language ng aso, iba na ibig sabihin. Ito, importante. Pag yung aso daw, sabi, rrr, rrr, yung nag-growl sila, umuungol, rrr, mangangagat na daw.
Oh, yung magat na.
No. Ibig sabihin lang nun, nagwa-warn siya. Pwede akong mangagat or natatakot ako masyado dun sa presence mo or hindi ko na kaya yung stress. Ngayon, sinasabi mong kapag umungol, walang mamamatay pag ganun.
Lalo na sa gabi. Oo.
Pag umaalulong yung aso, it's either part of anxiety, part of boredom, or they want something.
Okay.
There are certain breeds like huskies and malamutes na talagang nag-howl sila.
Nagbigay rin ng tips si Lester kung ano ang dapat gawin para maging magkaibigan ng dalawang o higit pang aso na magkaiba ang breed.
Yung sa akin naman, hingi ko sa'yo ng advice. Meron akong Yorkie Terrier na 1-year-old, saka German Shepherd na 4 months old.
Oh, sige. Okay.
Paano ko sila maging magkaibigan?
Pwede sila. Kung ang tinatanong mo, yung paano mo pagsasamahin yung dalawang aso, pwedeng pwede. Kahit anong aso, pwede mong pagsamahin. Kailangan mo lang paltan yung alaala nila. Ang alaala ng Yorkie mo, una niya nakita yung German Shepherd, susugurin niya. Kaya tuwing makikita niya, gusto niya sugurin.
So, ibahin mo. Ngayon, kukunin ko yung Yorkshire Terrier mo, kukunin ko yung German Shepherd ko, maglalakad kami magkasama. Oo, susugod pa rin yung Yorkie, pero diretso mo lang yung lakad mo. Ma-experience nung Yorkshire Terrier mo na, pwede naman pala kayo magkasama ng may ibang activity na hindi ko siya pwedeng sugurin. Hanggang magbi-build ka ng madaming activities na magkasama sila, na meron silang pinagkakaabalahan instead na magsuguran sila. So, magsisimula yan sa lakad, tapos pupunta kayo sa jogging, tapos pupunta kayo doon sa sabay silang kakain, tapos maglalaro hanggang maging magkabati na sila.
Ayon kay Lester, pwede rin maging peaceful ang inyong tahanan kahit may alaga kang aso't pusa.
Paano mo naihalo yung pusa dun sa mga aso na hindi sila nag-aaway?
Introduction, proper introduction. Kung ang ginawa mo dun sa pusa, kung yung mga aso mo galit dun sa pusa, nilagay mo lang agad dun, papatayin nila yung pusa. Una kong ginawa, naka-crate muna yung pusa, tapos in-exercise ko yung mga aso ko para ma-release lang yung stress nila. Everyday yan. Nilalapit ko sila dun sa pusa. Nagsimula sila amuyin yung pusa hanggang wala na silang pakialam dun sa pusa nung naka-crate. Ngayon, nilabas ko na yung pusa, dun mo makikita na yung mga aso. Siya yung nandun sa crate na kasakasama namin. Matagal ko na nakikita yan. So, wala nang problema. Hanggang masanay sila. Konting laro-laro para hindi niya maramdaman yung pagtanda niya ng ganun kabilis. She is one of the most mabait na aso.
Nagbigay rin ng tips si Lester para sa mga bata o kahit malaki na laging hinahabol ng aso sa kalye.
Kaya sa akin. Wala siyang kakagatin na yung mga bata nakakita ng aso, tapos ang ginawa ng aso, tumakbo. Most of the time, syempre, ang gagawin ng aso, humabol. <laughs> Kasi may tumakbo eh. So it's a predator and prey instinct. Meaning to say, nakakita sila ng gustong habulin, pwede nilang habulin. Parang sa pusa yan. Ang aso, nakita niyang pusa, nakastay lang, hindi niya hinabol. The moment na gumalaw yung pusa, doon niya hahabulin. It's predator and prey instinct. So, ang advice ko dun sa mga bata o dun sa mga tao na nakakita ng aso na tinatahulan sila sa labas, tapos nakawala, huwag nilang pansinin. Huminga kayo, continuous breathing yung gawin nyo, tapos tigil lang kayo. The moment na nakita niyang hindi kayo gumagalaw and wala kayong pakialam, lalayo unti-unti yung aso. Once lumalayo na yung aso, meron ng safe distance, that's the time you walk slowly. But hindi ka pa rin pwedeng mag-rush. Kasi the moment na nagmadali ka, tumakbo ka, babalik ulit yung aso, habulin ka.
Giliw na giliw tayo sa ating mga alagang aso, ngunit marami sa atin ang hindi marunong magdisiplina sa ating mga alaga.
Responsibilidad ng bawat dog owner na unawain ang ugali ng kanilang mga alaga upang hindi makapinsala sa iba.
Dahil kung kilala natin ang mga ugali ng ating mga alaga, makatitiyak tayong sila na nga ang man's best friend. Sana po naibigan ninyo ang isang espesyal na pagtatanghal na aming palatuntunan, nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay. Hanggang sa muli, sa ngalan pa rin po ni Rey Langit, ito po si Paring Rey.
Ako naman, si JR Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.